Ito yung anong nangyari dito? Yan guys, oh. Hindi mabuksan. Oh. Ganun yan, harap. Uh, hindi mabuksan. Yan. Gawin nyo lang ito. Ayun. Hilahin nyo to. Oh. Hilahin. Pagkatapos, ayan. Minus, oh, wala na. Ayan guys. Tapos hilahin to. Ano ba yun? Ang kadali. Pala. Maputol niya kasi guys. Ito lang sirain niyo. Ito, huh? Ganun lang ka dali. Wala. Okay na.